Hello guys, welcome back to my vlog. Ngayon guys, nandito kami sa Divisoria. Divisoria dito guys sa Riyadh. Dito pala guys, ito yung tinatawag naming Divisoria dito sa Riyadh kasi puro Pilipino, Pinoy market dito guys. So, andito kami guys, magkasabay kami day off tatlo, kaya po naisipan namin pumunta dito sa Batha. Pumunta lang kami dito guys para gumala lang. Wala naman kaming mabibilhin pero uh, boring dahil boring naman sa bahay kaya naisipan namin pumunta dito at gumala muna dito sa Batha. So dito na kami guys sa Batha. Ayan guys, pumasok kami dito sa puro pagawaan ng mga sirang gadget guys dito. Dito kami dumaan kasi papasok kami dun sa kabilang mall. Pumunta lang talaga kami dito guys para gumala guys. Wala naman kaming balak bibilhin. Hindi ko alam kung anong ang balak ng dalawa ng kasama ko. Ayan, nag-hi sila. Kasi wala naman kaming gagawin. At ito guys, umakyat na kami dito sa second floor. Gumala lang kami dito at saka tingin-tingin lang kung ano yung mabibili namin. Hindi namin alam kung ano aming bibilhin. So ito na nga guys, ito kami sa second floor at uh, may nakita ako dyan na pa-check upan ng mata daw kasi yung kasama ko na si Chris, uh, malabo daw yung mata niya, so kailangan niya i-check up yung mata.
Dito ba yung optical, oh? Gusto mo magpa-check ng mata?
Kaso sabi, may free consultation kasi nakalagay sa labas, kaso kailangan mo pa daw bumili ng eyeglasses muna bago i-consult yung mata mo.
Ha? Check ng mata? Libre, oh. Consultation.
So paano yan, hindi mo, hindi mo alam kung may sira ang mata mo o wala, di ba? So hindi na kami natuloy guys. Umakyat kami sa fourth floor dito, nakita namin Samgyup. Kaso mahaba yung pila sa Samgyup kaya hindi na kami kumain dyan at walang ma uh, mahaba kasi yung pila. So kasi gutom na yung dalawa kung kasama. So dito na lang kami guys kasi uh, wala namang pila dito at maraming uh, mapipilian namang restaurant dito guys.
Doon na lang tayo sa pasalubong.
May mga Jollibee, uh, Chowking, uh, uh, Pinoy restaurant guys dito. Ayun guys, humanap muna kami kung ano aming, uh, kung saan kami kakain. Kung sabi ko, doon na lang kami sa Pasalubong kasi maraming pagpipilian doon na ulam na puro Pinoy food. So doon na kami dumiretso sa Pasalubong guys. Doon ayan guys yung Pasalubong, doon ko na lang doon na lang kami pumili ng aming makakain. So ayun guys, may Chowking din siya kasi uh, doon na lang kami sa Pinoy food kasi bihira lang naman kami makakatikim ng mga Filipino food na mga ulam. So ayun guys, nandito kami, may mga Paris, Goto, Siomai at barbecue. Ayun guys, pipili ka lang dyan guys ng ulamin mo. Bali, dalawang serve na ulam, tapos isang rice at libre na yung tubig at saka sabaw. Bali, worth twenty-five riyal lang siya guys, package siya. Pili ka lang ng dalawang ulam mo dyan at saka depende sa'yo kung gusto mo mag-extra rice. Ako kasi dyan nag-extra rice ako kasi feeling ko nagugutom ako kaya dalawang rice na agad yung in-order ko sa kanya. Ayan yung pinili ko guys, yung chicken of caldereta at saka ayan yung pinili ko, chicken caldereta at saka yung isa is langka kasi paborito ko yung langka na mega. So ayan yung pinares ko sa chicken caldereta. Langka.
Langka, my favorite. Pwede ba dalawang kanin, sir?
Pwede nga na.
Dalawa. <laughs>
Ito best.
Gutom. So ito na yung aking ulam guys, yung chicken na fritada, ah, kaldereta, tsaka ginataang langka. Kasi yung langka is my favorite. Kaya ayan yung aking napili. So yun sa kasama ko guys, yung napili niya is bupis. Bupis at saka chicken kaldereta din yung napili niyang ulam. Bay, gusto mo to, baliblo? Gusto mo? Ginata. Ayaw ng kasama ko, ayaw ko ng kasama ko yung bilo-bilo, kaya din, din rin ako bumili. At uh, pumila na lang ako dun sa cashier at magbayad. Kumuha ako ng tubig at saka sabaw para magbayad na lang sa cashier. So, ayun guys. So guys, dito na kami nakaupo. Kakain na kami at uh,
Yo, what's up, yo, mga ka...
at yun na nga guys, tapos na kami kumain. Niligpit na namin yung aming kainan kasi uh, clean as you go yung table dito kasi marami pang kakain. So, ayun guys. Nagliligpit na na tagalinis. So, pababa na kami guys sa uh, ground floor para mang-grocery. Ayun guys, maraming bakanting tao dito kasi Sunday kasi ito guys, kaya walang tao masyado. Pag Friday to, maraming tao dito yung naka ano. So ito na yung dalawa kong kasama, nakita na nila yung uh, samgyup at uh, pababa na kami, nakita nila yung samgyup na may bakante na dapat samgyup na lang kami pala kasi fifty percent off sila.
fifty percent pa naman to. Samgyup.
So ayun guys.
Sarang iyo.
Ayun na guys, pababa na kami at mag-grocery rin na guys. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood and please don't forget to follow, like, share, and subscribe my YouTube channel, Jayz Esparagoza guys. Bye bye and God bless!